Bilang alagad ng batas, mahalaga ang paalalang ibinahagi sa atin ng ating butihing Regional Director, Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Junior para sa ating kapulisan sa ating rehiyon. Ang Promote Professionalism, na isa sa kanyang focus agenda. Ito ay nakasentro sa pagtupad ng tungkulin ng maintegridad, sapat na kakayanan, at kasanayan. At ito ay nakaangkla sa P N P Ethical Doctrine. Gampanan ang sinumpaang tungkulin ng may respeto. Protektahan ang dignidad ng bawat tao at paggalang sa karapatan ng bawat mamamayan. Ang tiwala ng publiko ang pundasyon ng isang matatag na kapulisan. Kaya't bawat kilos at desisyon dapat laging isaisip at isapuso ang etikal na pamantayan ng organisasyon. Patuloy ang paalala ng ating Regional Director, Police Brigadier General Peñones, na maging ehemplo sa komunidad, iwasan ang anumang uri ng katiwalian at laging gampanan ang tungkulin ng may dangal at integridad. Kaya naman, hindi lang uniporme at baril ang simbolo ng kapulisan, kundi asal at disiplina.